Buti na lang yung amo mo, sis,
Hi.
Hi, hello, good morning
kay dili ano.
Hello.
everybody.
Ay, dili yan yan, day.
Nandito na naman yung mga beauty namin ngayon sa sa Dasma na nagrarampa-rampa.
Sinabi ko lang mabag ko everyday. Ah, okay. Di ba? Ganun klaseng gandang amo.
Life is rampa every
Tinatamad niya magluto. Mag-
Hindi na ako.
morning. Kaya magaganda kaming lahat tuwing umaga.
Hmm. Nagluto ako para sa ano,
Kaya shout out sa mga nanonood sa amin dyan. Shout out.
Shout out sa mga maganda.
In fairness, talaga yung beauty namin every morning. Pak na pak.
Eh ako, dala ko kopya.
Pak na pak. Swak na swak.
Pak na pak.
Ako itlog na nilaga.
Swak na swak.
Swak na swak.
Mayroon kong juice.
Dahil
Marami pa akong ano. Basta
pakita mo.
Wala muna tayo diet.
magpadaan ko ito eh.
Ah, wala na. Daanan ka namin ni Dindin.
Hi!
Ayusin mo naman, Dindin, ha. Daanan natin si May.
Oo nga.
Ayusin namin.
Wala na tiwala.
Ah, alin ang
Akala mo
Dati,
ayusin?
talaga.
dati ang dati ang kilo ni ate, eighty kilos ngayon, ano na lang, ah, kalahati na lang.
seventy.
Talaga?
forty kilos.
Oo.
May, hindi naman siya mataba sa tinday eh.
Hindi.
Oh, hindi. Ganito lang yung katawan ko, laki lang tiyan ko.
Oo.
Dito.
Sexy nga siya eh. Pag, ano, pag linggo, bestida niya.
Kahit na pag pag-uwi ko, pag-uwi ko. Hi!
Free.
Hindi lang binigyan sa tinday ng
Di talaga ka pumayat. Ng height na maganda. Nagmana ko ni nanay.
Mm.
Hi. Good morning.
Maganda sana kung kumpleto na tayo lahat, no?
Oh,
Oo.
Maganda na talaga.
maganda.
Si, ano, si Vivian.